Good day po sa lahat, si Fiscal EJ po ito. Sa isang press conference, sinabi ni VP Sara na ginamit daw ang confidential funds ng Department of Education para mag-imbestiga sa kontrobersyal na laptop scam, yung procurement issue kung saan overpriced at outdated umano ang mga laptop na binili noong pandemic. Ayon kay VP Sara, bahagi raw ng confidential funds ang ginamit para humanap ng ebidensya laban sa mga posibleng sangkot sa anomalya at may connection pa raw sa ilang kontraktor. Kung totoo nga ito, pwedeng sabihin na may kabuluhan ang paggamit ng pondo dahil kung ang pera ay ginamit para labanan ang korupsyon, that's a legitimate intelligence activity within the DepEd. Pero kung puro salita lang, mahirap itong paniwalaan, lalo na kung walang konkretong ebidensya o dokumentong magpapatunay na talagang may ganitong operasyon. Ang mas delikado pa, confidential ang pondo. Ibig sabihin, hindi ito pwedeng i-audit o i-breakdown sa publiko gaya ng ordinary government funds. Kaya nga sa mga ganitong kaso, mas mataas ang demand for credibility and trustworthiness mula sa opisyal na gumagamit nito. Now, ano nga ba ang confidential funds? Ang confidential funds ay pera ng gobyerno na ginagamit sa mga operasyon na may kinalaman sa seguridad o intelligence, gaya ng surveillance, information gathering, counterintelligence o pag-detect ng threats. Legally, may karapatan ang mga ahensya ng gobyerno na gumamit nito kung may matibay na dahilan at kung aprobado sa budget ng Kongreso. Pero dahil confidential ang nature nito, hindi pwedeng isiwalat sa publiko ang mga detalye ng gastos. Walang public receipts, walang itemized accounting. That is why transparency becomes a huge issue. Kahit gustong malaman ng publiko kung saan napunta ang pera, may legal gray area pagdating sa auditing. Kung gusto ni VP Sara na paniwalaan ang claim niya, she doesn't have to reveal classified information. Hindi niya kailangang ipakita kung sino ang mga informer o kung paano ginawa ang operation. Pero may mga reasonable and lawful forms of proof na pwede niyang ipakita para mapatibay ang kanyang pahayag nang hindi nilalabag ang confidentiality rules. Number 1, documented coordination. May mga memo ba o official correspondence na nagpapakita ng coordination with the National Bureau of Investigation, COA o Ombudsman tungkol sa laptop scam? Even a formal communication alleging such coordination would help establish credibility. Number 2, outcome of investigation. Kung totoo ngang ginamit ang pondo sa investigasyon, dapat may resulta. May mga lead ba na nakuha? May kaso bang naisampa? May report bang naisumite sa COA o sa Office of the President tungkol sa findings? Kasi kung walang resultang naipakita, mahirap patunayan na nagkaroon talaga ng intelligence activity.
At number 3, internal report or summary. VP Sara can release a sanitized report, isang summary o general overview na hindi nagsasapanganib sa operasyon, pero nagpapakita ng purpose, scope at outcome ng ginamit na pondo. This is a common practice po even in intelligence agencies abroad. Limited transparency but enough to show accountability. Hindi naman kailangang isiwalat kung sino ang mga asset o kung anong eksaktong operasyon, pero dapat may konting transparency man lang para makita ng publiko na hindi nauubos lang ang pondo sa pangalan ng intelligence. Sa panahon ngayon, when every peso counts, accountability is not optional, lalo na kung ang pondong pinag-uusapan ay daan-daang milyong piso. Kung ginamit nga sa laptop scam investigation, nasaan ang ebidensya ng resulta? Without proof, the statement remains a claim, not a fact. And when the claim comes from a top public official, the burden of proof becomes heavier because public office is a public trust. So yan lang po ang nais kong ibahagi today and see you in my next video. Maraming salamat po.